Maligayang pagdating sa Celeb Buzz Philippines. Ngayon, sumisid tayo sa pinakamalaking highlight mula sa paglulunsad ng Official Philippine Charts, isang groundbreaking na sandali para sa mga O P M artist. And guess what? Nangunguna ang The Nation's Girl Group, BINI, at singer-songwriter na si T J Monterde. Manatiling nakatutok para sa lahat ng kapanapanabik na detalye. Ang paglulunsad ng Official Philippine Chart, na sinusuportahan ng Philippine Recorded Music Rights Incorporated P R M at ng International Federation of the Phonographic Industry, I F P I, ay isang game changer para sa O P M. Ang chart na ito ay magbibigay ng opisyal na ranggo ng mga top-performing na kanta sa bansa, batay sa streaming data mula sa mga pangunahing platform. Pag-usapan natin ang makasaysayang tagumpay ng BINI. Ang P-Pop Sensation ay opisyal na tinanghal na Top Local Artist of the Year, kung kaya't sila ang pinakaunang artist na nakatanggap ng karangalang ito sa bagong inilunsad na Official Philippine Chart. Isang napakalaking milestone para sa grupo at sa kanilang mga tagahanga, ang Blooms. Sobrang laking impact nito, sobrang laking award nito, sobrang grateful kami. If you would ask BINI trainees before if makaka-receive ng ganito, sabihin namin, impossible. But now we are so grateful nakaka-influence kami ng mga tao, hindi lang Blooms but all over. Tunay na nakaka-inspire na makita kung gaano kalayo ang narating ng BINI mula sa kanilang trainee days hanggang sa pagiging top local artist ng dalawang libo at dalawampu't apat. Ngunit hindi lang sila ang gumagawa ng mga wave. Tingnan natin ang iba pang nangungunang isa zero artist. Kasunod ng BINI sa top isa zero artists of dalawang libo at dalawampu't apat list, mayroon tayong Hev Abi, Ben Ampersand Ben, Cup of Joe, Arthur Nery, Dionela, Tia Monterde, Maki, Al James, at Flow G. Ang bawat isa sa mga artistang ito ay gumawa ng malaking epekto sa eksena ng O P M. I am so happy and grateful I get to be in a place na pinapangarap ko lang dati. Sa dami ng pagmamahal at suporta na natatanggap namin, sino hindi gaganahan? Isa pang artistang gumagawa ng headline ay si Tia Monterde. Nanalo siya ng Top Local Song of the Year sa kanyang nakakaantig na hit na Palagi, isang kanta na nangibabaw sa mga streaming platform sa buong dalawang libo at dalawampu't apat. Ito na yung pangarap ko, nakatira na ako sa pangarap ko. Andito na ako sa pangarap ko. Nasa career ako, ayokong magsalita tungkol sa mga stream o view, gusto ko lang ituloy ang pagsusulat ng mga kanta, at magsulat at magsulat. Yung mga ganito, sobrang bonus na lang. Ipinapakita sa atin ng mga salita ni T J kung ano ang hitsura ng tunay na pagkahilig sa musika. Nakatutuwang makita ang mga artistang ito, hindi lamang nakakamit ang kanilang mga pangarap, kundi nagbibigay din ng inspirasyon sa susunod na henerasyon ng mga musikero na Pilipino. Ayon kay Simon Seo, Regional Director para sa S C I F P, Southeast Asia is such a growing and vibrant market.
Ang Pilipinas ay isang bansang nais nating suportahan. Gusto naming makita kung paano lumago at umunlad ang mga artista sa loob at pumasok din sa rehiyonal na merkado. Ito ay nagmamarka ng isang kapanapanabik na panahon para sa industriya ng O P M. Sa opisyal na chart ng Pilipinas, mayroon na ngayong plataporma ang ating mga lokal na artista na tunay na kumikilala sa kanilang epekto sa industriya, sa lokal at internasyonal. Hindi na kami makapaghintay na makita kung sino ang susunod na mangunguna sa mga chart. Iyon lang para sa update ngayong araw. Huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong balita sa entertainment at musika. Pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update. Maraming salamat and see you next time.